Buti hindi mo ko kinuha yung cellphone.
Ay, hindi ko po talaga gawa ng ganon.
Ah, number yung pinaka-importante dito. Ay, binalik ni Kuya. Salamat ah. Ah, bibigyan lang kitang pangmerienda para sa iyo.
Ay, Napakalaki naman na ito, boss.
Siya si Kuya Erwin. Siya ang nagtatawag ng pasahero ng jeep at nagpaparking boy dito sa 7-Eleven Lumbreras. Ibinalik niya sa akin ang cellphone ko na naiwan ko sa motor. Buti na lang siya yung nagkita nun. Kung iba lang, baka hindi na naibalik. Naiwan ko yung cellphone ko sa motor at ibinalik ni Kuya. Ay, mabait. Kasi itong cellphone na to, ito yung ginagamit ko sa pamblog at saka nandito yung akin lahat ng account kaya importante sa akin yung cellphone na to. Ayan, nandyan yung motor ko dun sa may lagayan na sa may bulsa ng motor. Dun yung naiwan ko yung cellphone na yun yung motor. Tapos ayun yung nagbalik si Kuya na nag-parking dito. Ayan, nagbalik si Kuya. Tinawag ko. Ay, thank you Kuya. <laughs> Upo ka dito. At tigay interviewin ko. Buti hindi mo ko kinuha yung cellphone.
Ay, hindi ko po talaga gawa ng ganon.
Ha?
Hindi ko po talaga gawa.
Hindi mo gawain.
May nakikita po talaga ang gadget na ano ko na dito. Talagang binabalik ko po sa mga
Oo. Eh kung sa iba yun, itong cellphone kasi na to, tol. Ito, mali ko rin kasi naiwan ko. Ayan, mga bossing, itong cellphone na to, kahit ganito to, nandito lahat ng sa Facebook ko, sa page, tas yung GCash ko lahat. Yung page ko, dito rin gumagana, nandito lang lahat. Tsaka yung number yung pinaka-importante dito. Ay, binalik ni Kuya. Salamat ah. Ah, bibigyan lang kitang pangmerienda para sa iyo.
Ay, Napakalaki naman na ito, boss. Nakakahiya naman.
Hindi, para sa'yo, kumain ka na ba?
Hindi po.
Ano pangalan mo, tol?
Erwin po, Erwin.
Oh, sana wag ka magbabago ah.
Ay, hindi po.
Yung sa mga nandito sa may 7-Eleven Lumbreras sa katapat ng Alfamart. Yan, safe magparking dito. Nandito si Kuya Erwin. Si Kuya Erwin bala sa'yo. Thank you. Maraming maraming salamat. Ito yung naibalik niya. Cellphone ko yan na matagal na to pero dito yung ginagamit natin pang vlog at saka lahat ng ating mga transaction nandito. Salamat Kuya. Ano masasabi mo sa mga ano, mga kapanood dito?
Ah, sa mga napanood niyan, huwag sila magsawa rito. Kahit pumarking sila at huwag sila matatakot, safe sila rito.
Oo.
Lahat ng gadget nila, kapag nakikita ko, binabalik ko talaga.
Oo. Yun.
At mga importanteng gamit, binabalik ko. Kahit hindi gadget man yan, o mga papeles, binabalik ko talaga.
Kaya maraming salamat Kuya. Sana wag ka magbago para maraming pumunta dito sa 7-Eleven. Sa mga paparking dito, bigyan nyo to si Kuya. Saludo ako sa iyo, Kuya Erwin. Naging matapat ka. Sana tularan ka ng mga kapanood ng video na ito. Sa mga nagpaparking sa 7-Eleven Lumbreras, kapag may extra kayo, abutan nyo si Kuya Erwin. Salamat mga boss sa inyong suporta. Mag-ingat po kayong lahat. God bless!